Hindi ko naman akalain na hindi ko rin inaasahan pa.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
My angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nandun na nga si Miss Reychelle pati na ang Team Kalingap sapagkat gaganapin na nila ang kanilang pinakahihintay at pinakapinaghandaang sorpresa nila para kay Kuya Roel. At hindi nagtagal ay dumating na rin si Kuya Roel.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido.
Nang nasa labas na si Kuya Roel ay may isang kalingap na sumundo sa kanya. Habang sinundo siya nito, sabi ng kanyang kasama ay, "Oh bro, birthday mo pala ngayon. Anong gusto mong regalo? Gusto mo ba si Reychelle regalo?" Kinilig naman si Kuya Roel at natawa lamang. Hindi nagtagal ay narating na rin nila ang place kung saan ay susorpresa si Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Hindi nagtagal ay nakarating na sila Kuya Roel sa lugar na iyon o sa spot na kung saan siya ay susurpresahin. Noong nandun na siya ay binitawan na ang piring sa kanyang mga mata at pagkamulat ni Kuya Roel, grabe at bumuhos ang kanyang luha sa kanyang nakita. Naroon ang kanilang mga fans pati na rin ang buong Kalingap team na kumakanta ng happy birthday sa kanya. Hindi ito natiis ni Kuya Roel at talagang bumuhos ang kanyang luha sapagkat ito'y may dahilan.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be Love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido.
Kaya daw bumuhos talaga ang luha ni Kuya Roel sapagkat ito daw ang first time na nakaranas siya ng sorpresa. Grabe at sobrang natouch si Kuya Roel sapagkat nakita niya ang lahat na kumakanta o umaawit ng happy birthday para sa kanya. Naroon din ang mga handa ni Kuya Roel na hinanda para sa kanya at meron ding tarpaulin doon na napakalaking tarpaulin nila ni Miss Reychelle. Kaya grabe ang pagka-touch ni Kuya Roel, hindi niya napigilang umiyak.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido, ako na may
Grabe ang pasasalamat ni Kuya Roel sa lahat ng nandoon pati sa mga nanonood. Sabi niya, grabe, sobrang salamat po sa sorpresa na hinanda niyo para sa akin. Hindi ko talaga napigilang umiyak kasi first time ko pong naranasan to sa buhay ko eh. Yung may magsorpresa sa akin, tapos kantahan ako ng happy birthday. Sobrang tuwang-tuwa po yung puso ko, kaya sobrang maraming salamat po. Napasaya niyo po talaga ako.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
At syempre, hindi katagalan ay lumabas na si Ma'am Reychelle at may dala itong cake. Nang nakita siya ni Kuya Roel na may dalang cake, ay grabe at natuwa ito sapagkat nandun pala ang kanyang crush na crush na si Ma'am Reychelle. Nang nakita niya din si Ma'am Reychelle ay biglang nag-iba ang mood nito at talagang kitang-kita na sumaya si Kuya Roel. Tinulungan niya si Miss Reychelle na buhatin ang cake na ito at ang next na move niya ay talagang hindi inaasahan ng karamihan. Sobrang kinilig ang madami sapagkat nagulat sila na biglang lumapit si Kuya Roel kay Miss Reychelle at bigla itong niyakap. Nang niyakap ni Kuya Roel si Miss Reychelle ay nakakakilig lalo sapagkat niyakap din ni Miss Reychelle si Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Grabe ang yakap na nangyari sapagkat kitang-kita na napakahigpit ng yakap ni Miss Reychelle and ni Kuya Roel sa isa't isa. Grabe ang mga tao doon ay nagsitilian at nagsipalakpakan sapagkat kilig na kilig sila sa moment ng dalawa. Kitang-kita din na napakasaya ni Kuya Roel and Miss Reychelle noong niyakap nila ang isa't isa. Tila isa itong moment na hindi talaga makakalimutan ni Kuya Roel sa kanyang birthday. Kasi for the first time ay nahug niya na ang napakatagal niya nang hinahangaan na dalaga na si Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Di nagtagal ay sinabi na rin ni Miss Reychelle na may long sweet message siya na sasabihin para kay Kuya Roel. Agad namang kinilig si Kuya Roel at handa kaagad siyang makinig dito. Kaya naman sinimulan na ni Miss Reychelle. Sabi ni Miss Reychelle, "Happy birthday! Syempre, more birthdays to come. May all you wish come true. Pagpatuloy mo lang din yung kabaitan mo at pagtulong mo sa kapwa. Stay what you are. At saka syempre, sa lahat ng mga decision mo sa buhay, sana pag-isipan mo ng mabuti. Lagi kang mag-iingat kapag aalis ka at uuwi. And I just want you to know that when I think about my favorite moments of my life, you're always part of it. Words can't explain how happy I am, but all I know is I'm glad that I met you, and may God be with you. Always remember that I really appreciate you and everything what you do. Thank you for your kindness and being understanding person. Anyways, congrats for being top 1 charity vlogger, and again, happy happy birthday." Pagtapos ito sabihin ni Kuya Roel, ay grabe ang pagkakilig na naramdaman ni Kuya
Ikaw nga ba si Mr. Right?
Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido, ako na may tulong.
Grabe ang mga kaganapan sa naging birthday ni Kuya Roel. Tila hinding-hindi niya talaga makakalimutan ang birthday niyang ito. Napaka-espesyal ng araw na ito at hindi talaga ma-explain sa mga words kung gaano kasaya si Miss Reychelle at si Kuya Roel na makita ang isa't isa noong araw na yon. Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa nakakapanabik at napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa panonood. Bye!